Okay na? Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman. Ang gagawin natin ay pabilisan with Sako Challenge. Tapos, kung sino mananalo, mananalo ng 100 pesos. Kung sino matatalo, 50,000. 50 <laughs> pesos. Oh, walang uwing talo. Ikot lang sila doon hanggang sa maubos yung kanilang grupo doon. Oh, ikot doon. <laughs> Yan. Yan. Okay, dito na. Tama na. Harap ka na dito. Yan. Simulan na natin. Okay na, game na. Naka-ready na kayo? Ah, dali. Bilis. Naka-video ka na? Start na. Kanina pa. Wait lang ha. One, two, three, go! Bilis! Dali! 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 Ikot! Yan, ikot! Bilis! Yan, galing eh! Yan! Kayod kalabaw! Patrick! Ayan! Isang kamay lang. Doon, doon pa, doon pa! Bawal tulungan! Doon! Doon pa kukunin! Sakay! Dali! Dali, unahi! Dali! <laughs> Dali! Dali! Hila! Sakay, Patrick! Patrick, sakay! Dali! Dali! <laughs> Next! Dali! Pagod na, mangya, dali! Bilis! Ito na, dali! <laughs> Akala niyo madali. <laughs> Bukas na ito makakatapos. Next! Yung malakas-lakas! Oh, ikaw! Hila! Dali! Dali! Hila! Higit doon! Yan! Ano, kaya pa? Kaya pa? Sige, okay lang mabagal. Sige, bilis! Okay lang mabagal, okay lang. Sige, pahipahinga. Magpagaan naman kayo, ah. Sinugnog, nagpapabigat pa ng itlog. <laughs> Ah, next. Next. Dali, ano? <laughs> Dali. Bilis. Ano na? Dali, ay wala pa sila, malayo pa. Dali. Ay, Ikyang, wala yan. <laughs> Sakay. <laughs> Abutan. Pwede dahan-dahan lang. Ah, pwede sumipa ng ganun kay Ikyang, pwede. Ay, pwede sumipa ng ganun kay Ikyang. Ah, dali. Pwede sumipa. Bilis. Pwede sumipa ng ganun kay Ikyang. Yan, yan, yan. Pwede yan, yan. Dali, para tulungan mo.
Pwede, pwede, dali, sipa. Yan. Gi. Gi. Alam mo, kararo kayo. Para kumita tayo pera. <laughs> Mahirap kumita ng pera. <laughs> Galingan nyo. Dali. Pate-trendingin nila ito, guys. Dali. Bilisan nyo, pate-trendingin ng mga tao ito dahil mahirap kumita ng pera sa Facebook. <laughs> Sige. Kayod. Kayodin mo. <laughs> Ayan. Ang mukha ni Kiang. <laughs> Tulungan nyo, kasama nyo, bilis. Pwede tulungan, dali. Tigda dalawa, pwede. Yan, naiwan na. Ayan, tigda dalawa, pwede. Bilis, hoy, dalawa lang. Dalawa lang, dalawa. Dalawa, pwede, dalawa, dali. Yan. Ayan, ang mare niyo, Susana. Yan. Ang hirap kumain ng pera. Ang hirap kumain ng pera. <laughs> Hilahin nyo. Hilahin nyo. Dali. Magpa-viral na naman si Susana. Ayan. <laughs> Sige. Hoy, ba't ang dami nyo dyan? Umalis kayo dyan, alis. Dalawa lang, dalawa, dalawa, balik. Dali. Ano na, bilis. Okay. Sige, kayo, Susana. Go, Susana! Go! Ilan? Ilan? Asa na kayo? Oh, asa na kayo? Hindi nyo ba madala yung laki itlog na yan? <laughs> Okay, huli na kayo. Sino panalo? Dali, tapos na kayo? Dali. Okay, hila! Hila! Yan! Oh, tayo ang nanalo, tayo! Taas sa kamay! Woo! Ang talo na saan? <laughs> Woo! Ang hirap talaga kumita ng pera. <laughs> Nakakahapo. <laughs> Ginusto niya. <laughs> Woo! Sino panalo? Ng 100,000. Woo!
Hindi kinaya.
Hi! Please follow, like, and share. Bye-bye! Susana, magbabay ka na. Nahirapan tayo. Nahirapan kami sa pagbablog. Huwag niyo kalimutan i-follow and share. Oh. Follow and share mo, sabihin mo.
Follow and share!
Oh, dahil mahirap daw kumayod ng pera sa Facebook. Bilis!
Para kumayod sa Facebook!
Yun! <laughs> Para kumita na kami. <laughs> Tingin! Hoy, patingin! <laughs> Bye-bye. Please follow, like, and share.
Grabe, sakit ng
Thank you for watching. Oh, ang sakit daw. Oh.
Hingal eh, hingal.
Bye-bye. Hi guys, ito na yung mga nanalo doon. Ay, mga natalo pala. Masyadong ginalingan, natalo pero may premyo. Oh, bibigay natin dito sa ating tagahati. Yan, 50,000. Paghati-hatian, bigyan ng jacket. <laughs> Oh, next, yung panalo naman. Oh, ito na premyo nyo ha. 100 lang ha. Ay, magkano? 120. Oh, 120 lang premyo. Kunwari, hawakan mo muna. Kasi wala naman kayong barya. Okay, tama na. <laughs> Mamaya ako ibibigay. <laughs> Wala kayong barya. Mapunit nyo pa ito. Kaya maitago ni Susana.
Baka, mahirap yan.
<laughs> Ano sasabihin mo? Nanalo ka.
Maraming salamat.
<laughs> Salamat sa sponsor.
Oo.
Ah, pasalamat ka rin kay Auntie Concha.
Marami kay Maraming salamat Concha.
Marami. Marami ka. Kay Ano apelyido?
Maganis.
<laughs> Matagal mo na kaibigan. Ah, hindi. Yung gitna.
Ayun. Gonzones.
Yan. Oh, ay, yung ano natin, yung <laughs> Bye-bye.
Ma.
<laughs> Please follow, like, and share. Bye-bye. Ma.
Ma.
<laughs>